Hi guys, samahan niyo muna ako sa kaganapan ko ngayon. Dahil sa buong araw na to guys, sobrang dami kong ganap ngayon.
Malalaman
Malalaman niyo lang yan maya-maya kung bakit. Nakaalis na rin kami sa bahay guys kasi sobrang late na kami. Kaya hindi na rin ako nakapag-video sa bahay. Kaya dito kami sa gas station kasi sobrang lambot talaga ng gulong.
bahay.
Pag hindi kami nagbabomba guys, sobrang bilis talaga maubos ng gas.
Dahil pang
Kaya na nga, pabalik na kami ng Lancaster guys kasi dito kami dadaan papuntang Imus.
gas.
Dahil dapat talaga guys pupunta ako ng dentist. Dahil yung kaka-adjust ko lang kahapon ay natanggal agad yung bracket ko.
Dahil
At late ko na rin nabasa kaya nakaalis na kami at bawal pala mag-walk-in sa dentist ko.
ko.
Sabi ko nga isingit nila ako kaso bawal daw. Kasi daw meron daw mga naka-schedule ngayon.
Daw.
Kaya na guys, no, fast forward na, ayan, sobrang traffic dito.
At
Maaga pa lang yan pero sobrang traffic na sa Imus. Dahil meron kami susunduin dito si Russell. Actually guys, sobrang kanina pa talaga naghihintay yan.
L.
Kasi ang usapan talaga namin nine A M At susunduin pa rin namin pala si Roque, ayan.
Yan.
Hindi ko talaga ina-expect na magiging close ko to.
Yan.
Kaya ko lang naman naging close yan guys kasi taga Bicol din yan.
Kaya
At yung kasama ko na rin sila Choi, ayan, papunta na kaming Muntinlupa.
at pa
Buti na talaga hindi kami gaano na late. twelve thirty pa naman talaga yung call time. Ngayon na lang ito ako nakakita ng mga nagpapalipad na saranggola dito. Sobrang lalaki yata ng mga saranggola dito.
to.
Ang tawag ata dito guryon. Hindi ko lang alam kung ano mga tawag sa inyo dito. Basta alam namin is guryon to. At yung dito na rin kami sa M C X guys, ayan, buti na talaga walang gaano sasakyan ngayon. Dahil check na mga rush hour, Diyos ko, sobrang haba talaga ng pila dito.
Dahil
Mga after thirty minutes or mga fifteen minutes, ayan, nag-stop over muna kami dito.
to
Kakain nata sila ng kwek-kwek. Actually guys, hindi pa talaga ako nakakapag-almusal sa ka-lunch kaya sobrang gutom na gutom talaga ako. Dahil hindi ko talaga trip kumain ng kwek-kwek ng gantong oras.
dahil
Dito muna ako sa Mango Shake kahit hindi pa ako nakakain ng lunch.
oras
Ewan ko na lang talaga kung hindi pa sumakit tiyan ko nito. At saka sobrang mura lang niya, ninety pesos lang siya, sobrang laki na.
at
At yung dito na rin kami sa court guys kasi sobrang lapit lang naman to sa pinagkainan namin kanina.
at
Dahil sobrang aga talaga namin nakapunta dito, tingnan mo naman wala pang mga gaanong tao. Kaya pala kami pumunta dito guys kasi meron silang sportsfest.
kaya
At buti na talaga open yung sportsfest nila. Kaya rin kami talaga nakasali dito.
to
Maraming maraming salamat sa inyo sa pag-imbita sa amin. Kahit hindi naman talaga kami ininbita. Hu, hindi gaganyan. Diba guys, yung mga kasama ko sobrang sipag talaga magkabit ng net. Wala talaga ako tutulong dyan kasi hindi ko talaga yan korte. Dahil hindi ko talaga yung pinangarap na magkabit ng net. Kaya pinapanood ko na talaga sila. Kaya na guys, no, ayan, fast forward na yan dahil magsisimula na yung program.
gram
Pinapunta na kami sa harap guys kasi mag-prayer na. Siyempre magkakantahan din to. Yung religion pala guys is Christian.
to
Tayo ay nagkaroon ng fellowship dito, uh, just for a cause na magkaroon ng fellowship, magkaroon ng fun, uh, physical uh, activity para maiba naman, di ba? Hindi yung uh, laging nakikita natin, maaaring sa church lang tayo, lagi nakikita. But then, meron din
Kaya guys, no, fast forward na, ayan, di ko na rin kasi na-videoan yung kaganapan namin kanina. Tapos nagulat kami, magkakampi pala kami dito lahat.
na
Pero feeling ko magkakahiwalay rin kami talaga para mas balance din yung laban.
Receive. Umangat. Lumipad. Ang lupit na pagkakasalo. Kalmado pa yung mga paglalaro niya. Over, sinalo. Angat. Pumalo. What a rally!
Set. Inangat. Lumipad. Pumalo. Inangat. Ang momentum. Ay, tuloy ang rally. Mainit ang laban. Ay, what a play. Hindi na naman ako. Umangat, di ba mapatalo? Pumalo. Nasalo. Oh, wow. Inangat. Pumalo. Nice. What a over. Angat, ang seryoso. Walang papatalo. Ah! Angat. Set. Palo. What a block. Oh, ay, tuloy ang rally. Buhay pa ang bola. Buhay pa. Grabe. Grabe ba grabe? Oh, grabe, grabe. Lilipad ulit. Half time ng konti. Lumipad, pumalo. Buhay pa ang
Yung unang first game namin ay nanalo rin kami guys. Pero napag-isipan namin guys, magpahinga muna kami dalawa ni Choi. Yung iba naman makapaglaro rin talaga. Nandun talaga rin sa rules yan, kailangan lahat makalaro. Yung nagbangko kami dalawa guys, ayan na meow meow pa kami nila Russell. Sila pa talaga yung nag-champion. Mali talaga yung naging desisyon namin dalawa ni Choi. Sabi nila Russell sa kanila Roque, yung gawin namin fifth set. Mas matagal at mas maganda yung laban. Kaya ending talaga natalo pa kami, kaya nag-TikTok na lang talaga kami. Pero okay na naman kahit hindi kami nag-champion, at least nag-enjoy kami lahat. Syempre guys, hinihintay namin mag-awarding kasi hindi pa kami pwede umuwi talaga. Sinakaya naman, di ba, umuwi ka agad para sa volleyball lang. Kaya pag pumunta ka ng opening, kailangan mo rin tapusin talaga yung event. Yung tapos na kami mag-TikTok guys, ayan bumili muna kami ng merienda. Tapos na-intriga ako kaya tinanong ko si ate, bakit meron ditong toge? Kasi talaga mostly talaga pipino lang talaga kasama. Daw may toge daw yan kasi yun daw talaga gusto ng mga tao dito. Mas maganda daw pag may pipino yun nga daw, mahal daw ang pipino ngayon. Fast forward na nga guys, ayan, naghihintay na kami ng awarding. Ay, lahat ng sports ata is tapos na. Ay, hinihintay namin talaga kung sino may mga award sa amin.
Kasama ko.
Mythical five.
Picture lang ngayon at makapag-picture tayo.
M V P.
Kanya-kanya tayong picture sama-sama.
Oh, may mga award.
Habang nag-picture sila, Mythical five, lapit dito for
Three. Yay! Wala ako mga hayop.
First tayo. Bago ko pala makalimutan guys, maraming maraming salamat pala sa Youth Ablaze. Sobrang ganda talaga ng event na to guys, sobrang saya. Guys, sobrang saya rin namin kasi lahat kami merong award. O diba guys, meron naman ako mauuwing medal ngayon.
Yun na.
Guys, no, yung pauwi na kami yan, Diyos ko, inaasar pa kami ni Cyril dito. Nabagalan talaga niya dahil sobrang baho talaga, amoy manok talaga dito ngayon.
Eh yun.
Yung malala pa talaga, naka-open pa kami ng window. Kaya ayan guys, nandito na rin kami sa Vermosa McDo. Dahil sobrang gutom na gutom na talaga ako. Ito na talaga kahit wala akong kinain kaninang lunch. Saka almusal, meron din talaga akong laro. Kakain muna kami dito guys kasi sobrang gutom na kami lahat.
At saka first time ko talaga makasama si Russell kumain dito sa mga McDo. Kasi mostly kasi pa naglalaro kami sa ibang-iba, nauwi rin kagad yan eh. Kaya first time ko talaga makabanding yan ng sobrang tagal. Kaya yung pagkakain namin ng dinner guys, ayan, tumambay muna kami dito sa parking lot. Syempre guys, para kwentuhan lang, para happy lang. Tapos yung mga after one hour namin magtambay dito, ayan, napag-isipan namin pumunta kami ng Tagaytay.
Lang.
O diba guys, sobrang biglaan talaga nito.
To.
Sobrang aga din naman talaga kasi matagal na naman kami hindi makakapagkita nito. Siguro mamimit ko na naman sila mga Sunday pa. Buti na talaga guys, meron kami naabutan dito kahit papaano. Nakarating ata kami dito mga eleven or mga ten P M na. Nag-decide na lang kami na tumambay kami dito sa Starbucks dito sa may Tagaytay. Dahil masarap talaga mag road trip pag gabi.
Ay.
Saka tumambay dito guys kasi mas marami ka talaga makukwento. Order din sana ako ng kape, yun nga lang talaga baka kabahan na ako ng malala.
To.
Kakakape ko lang naman dito kanina sa McDo.
Social na naman. Hindi kasi baka matalo na naman. Iniisipan ko kung Daddy Albine or ikaw Rocky, yung F two mo, siguro ganito.
La Salle crop top.
Ano, Or feel ko ganito. Ano, sports bra.
Mas bet pa yung sports bra.
Ano Di ba sabi mo, di ba?
Pero saan siya nag-aaral? La Salle?
La Salle crop top. Di ba sabi mo pabawasan ko dito? Idi dito na lang. Uy, ay ayoko no.
Grabe guys, yung sobrang saya namin kanina sa kwentuhan. Ko alam bakit napunta kami sa topic na nakakatakot.
Kuhan. Kot.
Talaga sobrang bigat talaga na pakiramdam sa bahay na to. Kaya dito guys, makikita ang bahay sa gilid. Grabe, sobrang creepy talaga, promise. Yung tinigil namin magkwentuhan guys, ayan, meron kami nakita ditong volleyball player.
Mga
U P Maroons pala sila guys, kung kilala nyo sila. Hanggang dito na lang guys, paalam!